LJ Reyes nagpasalamat kay Pau at Kim sa muling pagkikita, tuwang-tuwa na nakapagbonding din ulit para silang isang pamilya na palaging welcome ang KimPau. Maging sila ay silent supporters ng dalawa. Hindi man ibinabahagi sa publiko, pero damang-dama ang mainit na pagtanggap sa pagbisita nila sa United States. Madaming ikukwento si Aki sa kanyang mommy at daddy. Nagbibinata na super cute, sana maglabas pa ng maraming ayuda. Samantala, balikan natin ang naging ganap sa ASAP Tour. Dahil nga pinopromote din nila ang The Alibi series, nagbahagi ng ilang scene o trailer. Sabay na umawit, nagpakilig na akala mo sila lang ang tao sa tour na iyon. Palaging may sariling mundo. Ayon nga sa mga komento, buti na lang nagpunta sila sa Canada. Palaging espesyal ang KimPau sa ASAP Tour. Hindi pwede na a-absent sila. Ang lakas ng fandom sa ibang bansa. Last up, ASAP Tour, kung matatandaan ninyo, sila rin ang pinakamaraming fans na dumalo roon. Bitbit ang mga poster. Minsan lang kasi na bumisita ang dalawa, sinulit talaga ng taong bayan. Mas lumala pa ang tapang nila ngayon sa Canada. Masaya din kami para sa ating Chinita Princess. Finally, na-meet niya na ulit ang bunsong kapatid na si JP at ang sister-in-law niya na ito. Ang dami pa tayong aabangan sa KimPau. Deserve ang magpahinga muna sa ibang bansa. Anong sa inyo rito sa new update?